Para lintri ka na. Oh. A. A. Ba. Ma. Sa. Ayo tuh. mana I. I. Ba. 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 That? O. Sa. Oh, O. What's this? Ta. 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 Yan ay ta. Wait lang. Wala -manal na yung muna to. O. O. Ta. Okay. Ota. Okay. Basa na. Number one. Number one.

tạp ba tạp ba tạp ba tạp ba mạ ma, ta, ba mạ ba ta ba ta ba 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 na nataba nanumber 8 number 9 ah. uh, aba ma ma baba ma baba ma baba ta ta ba Matataba. Tataba. Tataba. tata, ba. tata, ba. tata, ba. tata, ba. tata ba. बता ओ गल